Hello, magandang gabi guys. Gusto ko lang po itong ipasilip sa inyong bagong yari kong burner de waste oil na heavy duty. Bali, kaya yari ko lang ngayon, kaya gusto kong matesting. At saka medyo maganda mag-testing pag ganitong medyo madilim na. May nag-order kasi nito sa akin guys, isang magpapares. Ay gusto niyang malakas kasi paglalagaan niya ng kanyang mga palambuting mga sahog gaya ng karneng baka. Kaya ginawan ko siya ngayon ng isang medyo malakas na burner stove de waste oil. Ngayon guys, titestingin ko nga muna para masubukan ang kanyang lakas. At pag matapos ko to guys subukan at pag okay na, i-install ko na to sa pinaka-body ng kanyang pinakakalan niya para kung sakali magamit na ng bagong magmamay-ari nito. So ayan guys, medyo mainit na yung nozzle burner niya. Bubuksan ko na ang kanyang controller para
Buksan natin ang blower ng mahina lang. Uy, napalakas.
Ayan guys, oh, parang nagagalit yung apoy. Ito ang bagay doon sa magninegosyo ng pares na siyang may order sa akin. Nasa kalahatian pa lang ang bukas ko niyan. Pag i-pull ko yan, ay di lalong malakas yan.
Nawala na yung saklob.
Medyo mahangin lang dito guys, kaya ayan, ang apoy sa ibabaw ay kumakalat siya. Pero kaya naman dahil malakas talaga ang burner na itong ginawa.
Pero ayan, habang natagal, nagbabago ang apoy niya.
Ngayon guys, pipihit ako sa controller pabante. Di ko lang guys maipakita sa inyo kasi talagang madilim. Para makita natin na talagang may lalakas na siya.
Ayan guys. Yan ang kanyang apoy. Bale yan ay may 36 na butas. 8 sa ilalim, sa pinakaibaba, sa gitna, 4, at sa pinakaliit, meron din siyang 8, bale 11 din na.
At yung pinakabilog sa ibabaw ay may 16 na butas, kaya bali 36.
So ayan guys, naipakita ko na naman sa inyo ang bagong yari kong heavy duty na used oil burner.
Yan ay sunog na. Medyo maganda pala.
Ang susunod ko po guys na gagawin ay
Ayan, apoy. Natural lang, meron talaga yan UV goodness.
i-install yan sa body ng pinakakalan para may deliver ko na doon sa bagong magmamayari nito para magamit niya na sa kanyang negosyo.
Ano yan sa oil restructure na tawag
Big love shout out sa inyo pong lahat sa mga nakapanood. Maraming maraming salamat po sa lahat. At ingat po kayo lagi and God bless.
Kung itutodo natin, lalakasan yan, talagang malakas yan. Ayan o. Nakakasunog naman ang niluluto. Ayan. Ayan.